Umaga.
Good morning, sir.
Hey, good morning, Igan and Connie. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Lapit lang namin yung impormasyon kahapon na Sinag at nakumpirma kanina nung Farmers Cooperative naman ng Central Luzon. Yung 5 to 6 very crucial. May mga sinasabi hindi na muna sila magtatanim.
5 to 6 weeks.
Oo, at maraming factor na nababanggit pero particular itong imported rice, yung pagbarat ng presyo ng palay po nasa 7 o 8 piso lang daw po. At iba pa, Asec de Mesa, nakarating na ba sa inyo yung pagtigil ng pagtatanim ng magsasaka natin?
Actually, Igan, Connie, titingnan natin yan kasi ngayong panahon na to, karamihan ng mga farmers natin supposed to be nakatanim na. Ito yung ating wet season cropping. Ito yung major cropping season natin dahil pag tag-ulan, yung mga rain-fed areas natataniman din na kung saan pag panahon ng tag-araw hindi yan natataniman. So mas malaki ang harvest natin. Expectedly, ma-harvest yan September, October hanggang November. At isa sa napag-usapan nung mga pagbisita ng ating Pangulo, ni Secretary Kiko sa Bulacan at sa ibang bahagi ng bansa, yung paglalatag ng floor price at inaayos yung guidelines yan para sa susunod na harvest season nga.
Opo. Ang konteksto ho nung kung bakit hindi na magtatanim ayon po sa Sinag at sa ilan pa hong mga na-interview natin ano, ng mga magsasaka. Kasi nga naman, binibili ho sa kanila. Kanina ang update sa atin nasa 7 pesos na lang nga, bumaba pa dun sa 8 na initially nakausap po natin kahapon. Ano. Pero kung magtatanim, paghihirapan pa nila, eh parang lugi naman sila sa bandang huli, eh di wag na lang daw magtanim.
So yung imported na lang para wala nang gilingan.
Mm.
Actually, naririnig din namin na balita yan, Connie and Igan, at ang isa sa mga rason nga raw ng mga traders ay dahil lumalawak yung bilihan ng 20 pesos na bigas.
Opo.
Pero dapat nilang maintindihan na yung 20 pesos na bigas na yun ay binili ng NFA sa halagang 24 pesos.
Mm.
Hindi naman yun galing sa mga traders at may subsidiya yan ng gobyerno. Kaya yung presyo niyan supposed to be beyond the 20 pesos talaga. Yung kung titingnan natin yung presyuhan ng bigas sa pamilihan, sa ngayon, ang regular ay nasa 40 at ang well-milled ay nasa 45. Halos parehas yung local at imported. Ito yung tinatawag natin na presyo na makikita sa karamihan ng mga palengke.
Mm.
Though may nakikita tayo na 35, 38, 30 pesos, pero hindi yan yung prevailing price na nakikita sa mga palengke.
Mm.
So mahirap gamitin yung reason na dahil may 20, kasi yung 20 targeted yung ating beneficiaries doon, yung vulnerable groups, yung mga mahihirap.
Na talagang kailangan ng suporta ng ating pamahalaan, Igan and Connie.
Okay.
So, and yung participation ng NFA sa market is nasa 5% at gusto yan pataasin ng ating Pangulo, kaya dodoblehin yung budget ng NFA next year. And with the program na maayos na more than 100 warehouses at saka mga silos next year, aasahan natin na pwedeng madagdagan yung pwedeng mabili ng NFA sa mga susunod na anihan.
Aha.
At ang isa pang maganda dito, kung magtuloy-tuloy yung pagpasa ng bagong bill na magbabago doon sa mandated functions ng NFA, mas madali niyang mailalabas yung stock niya na palay at bigas at mas iikot yung pagbili niya ng palay sa ating mga magsasaka.
Okay, isa ho sa mga sinabi ho ni Mr. Sonny Sioson kanina na tagapangalaga ng mga magsasaka ho sa Central Luzon. Dati daw, merong pinoprovide, no, na mga facilities ang NFA, no? May mga drying facilities sila, mga storage, milling, lahat, pati storage.
Drying tsaka milling, pati storage.
Pero sa ngayon, tinanggal daw yon.
Mga forklift.
Oo, obsolete na.
Kasi obsolete na.
Pero wala naman daw inilagay na kapalit. Kaya ngayon, mas magagastusan yung mga magsasaka dahil nagpapamil pa sila sa iba pa hong lugar.
Pribado daw ang milling nila.
Actually sa ngayon nga, Connie and Igan, mas yung nasa banggit ko kanina, parang nasa 130 ata kung di ako nagkakamali, yung gagawin under the NFA modernization program niya, 130 na mga warehouses. Kasama rito yung pag-repair ng mga equipment at pag-install ng mga bagong dryers at saka rice mill, including na yung mga attendant equipment kagaya ng weighing scale at kung ano-ano pa, para masigurado.
Oh. Oho.
Tapos namili rin si NFA ng maraming trucks para mas madali yung paghakot ng mga palay.
Yes, sir.
Ang problema lang talaga ngayon, naging limited yung capacity niya dahil doon sa napakarami ng nabili nung nakalipas na panahon. Kaya importante yung pagsasaayos at yung pagpasa nga nung bill para mas mabilis yung paglabas. And kasi nasa emergency pa rin tayo, yun yung nagiging reason para si NFA nakakabenta sa FTI at saka sa mga LGUs.
Yes, sir. Sir, baka pwedeng pakitignan na lamang itong reklamo kasi ang sinasabi ho ni Mr. Sioson kanina, eh gumagana pa naman, no, napapakinabangan pa naman kahit na medyo may katandaan na daw yung mga facilities na pinrovide ng NFA pero tinanggal nang wala nga hong kapalit pa. So baka in that regard, baka pwede hong maimbestigahan din kasi kung ibig sabihin ba kung matanda na, eh kahit na gumagana pa naman at nakakatulong doon sa mga lugar na yon, tatanggalin na just because may kapalit na na supposedly na programa. Paano ho ba yung inyong direktiba?
Sige po, papatingnan po namin yan kay Admin Larry agad, and at the
Oo.
Mm.
same time, actually nag-utos na rin si Secretary Kiko na tingnan din yung ibang lugar na mayroong mga ganitong incidents, kagaya sa Tarlac, sa Bulacan at saka dyan nga sa Nueva Ecija.
Opo. Aha. O yun nga ho, kasi yan yung talagang nabanggit din kanina, no, na ang kumbaga prioridad po ni Sec Kiko, no, eh yung mga drying facilities, maparami and all.
Ayan.
So ito ho, nandito na tayo sa update ngayon na maisasagawa ho yan pero next year pa.
Yung iba nag-start na ngayon. Actually, meron ng almost 20, 30 na natapos.
Mm. Opo.
At yung iba naman ay first quarter, second quarter of next year.
So kailan po ang lahat buong Pilipinas wala nang reklamo sa mga drying facility, storage at iba pa?
Okay.
Ang target.
Napakalaki ng requirements ng bansa natin for grain dryers.
Opo. Opo. Opo.
Kasi yan talaga yung pinaka-importante. Dapat ang palay, pagka-harvest niyan ay talagang dapat matuyo.
Meron na. Mm. Mm.
Yung rice milling kasi kahit anytime, basta natuyo na yung palay, pwede na yan na i-mill eh.
Yes po.
So ang importante talaga yung drying.
So makakaasa po tayo bago matapos po ang termino ni Presidente. At least covered na yung mga major na mga areas po natin.
Yes po, yan po yung gagawin natin na magkaroon ng mas maraming grain drying facilities sa buong
Ayan, target nyo yan. Mm. Ayan.
Okay.
bansa po.
Thank you, Asec, ha. Salamat po.
Asec, ingat po kayo.
Maraming salamat, Igan and Connie. Mabuhay kayo. Good morning.
Ayan po naman si Asec Arnel de Mesa. Spokesperson, Department of Agriculture. Thank you.